Wala umanong alam sa sindikatong Fujian Gang ang nasibak na Bamban Tarlac Mayor. Yan ang siniguro ni Alice Guo sa kanyang unang pagdalo sa investigasyon ng House Quad Committee sa illegal na Philippine Offshore Gaming Operations o POGO. Ginisa ang dating alkalde sa mga posibleng koneksyon sa Fujian Gang.
In the BI records, the mother is described as from Fujian, China. Based on research as well, Mr. Chair, the two incorporators by the name Bao Ying Lin and Ru Jin Zhang, both convicted of anti-money laundering in Singapore, are all from Fujian, China.
Ngayon ko lang po siya narinig, Mr. Chair.
Okay. So it's quite a coincidence that all these personalities na involved dito sa operation ng POGO na ito ay galing sa Fujian. Are you from Fujian?
Yung dad ko po from Fujian.
Ah, okay.
And I believe po marami din pong negosyante po dito sa atin na galing po doon.
Sinabi ni Guo na nakikipagtransaksyon lang siya sa mga taong pinagkakatiwalaan niya, pero itinanggi niyang kakilala niya ang dalawang kasosyo niya na kriminal. Nung tumakas si Guo sa Pilipinas, ang sumalubong sa kanya at mga kapatid na si Wesley at Sheila sa Malaysia, ang isang Duanren Wu na isang pugante na mula rin sa Fujian. Si Wu ay ninong ni Cassandra Li Ong, isang opisyal ng na-raid na Pogo Hub sa Porac, Pampanga at girlfriend ni Wesley. Nahaharap si Guo sa kasong money laundering at qualified trafficking kaugnay sa illegal na POGO sa Bamban. Samantala, iniimbestigahan din ng Quad Committee ang war on drugs at extrajudicial killings kaugnay nito. At emosyonal na nagsalita na rin si dating Iloilo Mayor Jed Mabilog matapos ang 7 taong political asylum. Kasama si Mabilog sa drug watch list noong administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
I don't know personally, nor did I benefit in any way from any illegal drug personality in Iloilo or anywhere else.
Kwento ni Mabilog, pinapunta siya sa Camp Crame sa Quezon City noong 2017 para linisin ang kanyang pangalan. Pero tumawag ang kakilala niyang police general at binalaan siya na huwag tumuloy dahil pipilitin siyang ituro sina dating Senador Mar Roxas at Franklin Drilon bilang drug lords. Kaya napilitan siyang mag-apply ng political asylum sa Estados Unidos dahil sa banta sa kanyang buhay. Tatalakayin sa susunod na Quad Committee hearing ang iba pang detalye sa pahayag ni Mabilog at ang war on drugs. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.